Libo-libong mamamayan sa munisipyo ng Jolo ang nakinabang sa isinagawang Expanded Medical Outreach Program ng First Technical and Administrative Service Brigade sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Reserve Command na may temang Medikalayaan at Musikapayapaan, Handog para sa Lupah Sug kamakailan.
Magandang umaga sa mga taga rito na dinadalaw namin. Kami ay nagagalak at kami ay finally nandito na upang maka, makapag-medical mission. Tagal namin pinag-usapan ni Colonel Arrojado magmula pa nung taon na ito. At uh, kasama po natin dito mga dalubhasang doktor, dalubhasang abogado. Uh, meron, meron po tayo mga kasama mga, mga, mga dalubhasang dentista rin at uh, kami excited na makita yung buong bayan at yung ating mga kababayan dito sa, sa Jolo.
Hindi naging madali ang isinagawang pagpaplano nitong medical mission na ito. Sa katunayan, lubos na tinutukan ng AFRESCOM ang nasabing kilusan sapagkat ang target na lugar ay ang bayan ng Jolo na sa marapat man o hindi ay naging kilala na bilang isang conflict area. Alas dose pa lang ng hating gabi ay nagkatipon na ang mga tropa at iba pang panauhin ng AFRESCOM sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Alas tres ng madaling araw ay isinigawa ang maiksi ngunit napakahalagang briefing patungkol sa seguridad at kultura ng Jolo. Pagkatapos ng briefing ay nag-convoy na kami patungong Villamor Air Base. Lumulan sa C one thirty ang tropa ng AFRESCOM, mga espesyalistang manggagamot, partner agencies, mamamahayag at ikinarga ang laksa-laksang mga kahon ng medical supplies at gamot na gagamitin sa C V A C. Lumapag ang military plane sa Jolo Airport ng Sulu bandang alas otso ng umaga kung saan sinalubong naman kami ng Joint Task Group Sulu Commander at mga tauhan nito. Ang misyon ay inasikaso at sinuportahan ng kanyang punong abala, ang five oh first Infantry Valiant Brigade sa ilalim ng pamumuno ni Colonel Alan Arrojado na siya ring commander ng Joint Task Group Sulu.
Yung uh, nandoon sa Panamao at saka <clears throat> uh, Second District ng Sulu. Ang mag-host sa medical mission ay yung five oh first. So, at uh, mamayang lunch, yung media ay kausapin namin sa mga senior officers at saka battalion commander. Habang yung nag-medical mission, tuloy-tuloy lang kayo dahil meron namang support system.
Nandito tayo ngayon sa Santa Nina Gym, Jolo, Sulu. Ngayon ay isinasagawa ang isang malakihang C V A C hosted by Joint Task Group Sulu at kasama natin ngayong araw ang First Technical Administrative Service Brigade.
Daan-daang mga bata ang nagparehistro sa Operation Tuli o Circumcision na isinagawa sa Jolo Daycare Building. Paano ba nagkaroon ng medical mission dito sa Jolo at bakit nga ba tinawag ito na Expanded Medical Program? Alamin natin sa pahayag ni Brigadier General Virgilio Garcia, Commander ng first Technical and Administrative Service Brigade.
Nagsimula ito nung magkita kami ni Colonel Arrojado sa Isabela. Uh, inimbita niya ako, sabi niya, "Sir, punta ka sa akin sa Jolo kasi doon ako naka-assign ngayon." Sabi ko, "Mabuti yan, taga roon ako." "Ay, taga roon ka ba?" Sabi niya. "Oh, sige." So pumunta ako. And total, hindi ako nakabalik dito for forty-one years mula nung nasunog. Very timely, bumalik ako. And pinag-usapan namin yung possibility ng mag-hold ng ganitong kalaking medical mission. So, pumunta ako dito una noong March. Pinag-meetingan namin, pinlano namin kung paano namin gagawin. Nag-call ako kay Westmincom para ipaalam sa kanya yung aming balak. Nag-aproba naman, hopefully ito na tayo ngayon. No? So, tawag namin dito is Expanded Civic Action Program or E C A P for short, E C A P Jolo. Expanded kasi may medical consultation, may pedia. Oo, talagang the whole gamut.
Ang mga serbisyong nailatag: libreng bunot ng ngipin, libreng gupit, libreng ear acupuncture para sa magandang tulog, kalmadong pag-iisip at maginhawang pakiramdam sa pakikipagtulungan ng National Acupuncture Detoxification Association of the Philippines, libreng consultation sa mata, pediatrics consultation, veterinary services, at free legal aid consultation. Narito ang pahayag ni Attorney Hussein Amin, Mayor ng Jolo.
Being the capital town, uh, yung mga galing sa iba't munisipyo, nandito yan. Especially, walang klase ngayon. So, karamihan ng mga parents nila at mga anak nandito.
Laking pasasalamat ng mga residente roon, lalong-lalo na ang mga tumanggap ng minor surgery. Sebaceous cyst, ganglion cyst at lipoma ang mga common type ng bukol na nakuha mula sa mga pasyente. Ito ang pahayag ni Colonel Hill Y. Gamila, isang surgeon doctor.
twenty-three talaga, sir.
Ah, ang pasyente.
Ang dami, no?
Pero isang pasyente kung minsan, apat ang tinatanggal, may iba tatlo.
Opo. Okay lang yun, sir. Kaya lang ng katawan.
Kaya naman, wala problema, local lang naman eh.
Nagparating ng sobrang init na pagkalinga sa mga mamamayan ng ating Armed Forces of the Philippines, Integrated Provincial Health Office, lokal na pamahalaan ng Jolo, Society for Peace, Economic Environment Development in the Philippines, Department of Public Works and Highway, Civil Relations Service, Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, Sulu Provincial Women's Council, at Civil Military Affairs Brigade. Ang Jolo ay ang pinakaunang munisipyo dito sa isla na kung tawagin din ay Jolo, at ito ang kapital ng probinsya ng Sulu. Ang Ang mga nakatira dito ay ninety percent Muslim at ten percent Christian. Ito ang dating sentro ng tanyag na Sulu Sultanate. Ngunit ang Jolo o Sulu kaya ay dapat saklaw ng ipinapasang Batas Bangsamoro?
Hindi. Eh siguro naman, mas magaling naman ang national government kaysa dyan sa B B L na yan. Yung suporta naman po yun ng B B L galing din sa national government eh. So, dadagdagan mo na naman ng another B B L na naman. Kadami-dami ng gobyerno. Dami na namin politiko rito. Dadami na naman kami. So, full support na lang yung national government. Kayang-kaya naman natin yan na pagsama-sama. Ang nakikita nyo naman na nagbabago yung aming lalawigan kumpara sa dati. Ah, politics, hindi na masyado. Yung relationship ng civilian sa sundalo at ating kapulisan, maganda na. Nakikisama yung civilian sa sundalo. Ang pulis dati na hindi ginagalang ng Tausug, ginagalang na. So, kung dadagdagan mo na naman ng another pamumuno na naman dyan sa regional government, eh, baka hindi natin masabi kung ano na naman ang pakikisama na gagawin namin eh.
Nag-host ng fellowship dinner ang Joint Task Group Sulu para sa kanyang mga panauhin. Sa kabilang dako naman ay naghandog ng peace concert ang mga naimbitahang mga banda na mula pa sa Manila, ang Shackle Band at Quest Band sa pamamagitan ng second Marine Brigade. Ito ay ginanap sa Sulu Provincial Sport Complex. Ang Civil Military Affairs Brigade sa ilalim din ng AFRESCOM ang nagsilbing tagapagsalita para sa aktibidad. Ito ang pahayag ni Commodore Rico Talon nang aming siyang kapanayamin ukol sa kanyang assessment sa aktibidad.
In addition to the services, we give out uh, gifts and candies to the children. No? The the Musikahan para sa Kabata, Kapayapaan was a particularly um, entertaining event because you could see the you could see the enthusiasm of the youth when they were watching the entertainers, you know, and then you could see the the rapport that they had with the performers. It is something that uh, you would enjoy watching kasi you see uh, the youth, instead of uh, getting involved, say, in in activities that would be detrimental to their uh, development. Here they're enjoying together with our troops, with the government officials, and uh, with other members of the community there, uh, celebrating the Musikahan sa Kapayapaan.
Napatunayang muli dito na walang balakid na di mapagtatagumpayan kung sama-sama at magtutulungan sa paglingap sa taong bayan. Brigadier General Garcia, kasama ang buong puwersa ng Sandatahang Lakas, mabuhay kayo!
Thank you very much, General Garcia and Commodore Talon.
Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Risa Lakbao nag-uulat.